Giablihan na ang Yabong mga Maliit na Negosyo kon Yaman Gensan Trade Fair and Exhibit sulod sa usa ka mall sa General Santos City kagahapon, Hulyo 30. Nga dunay tema nga "Innovate to Elevate MSMEs, Leveraging Gains, Upscaling Partnerships." Ang Yaman Gensan usa ka tinuig nga aktibidad nga gipasiugdahan sa Department of Trade and Industry kon DTI 12 nga nakasentro sa pagpalambo sa mga lokal nga negosyo ug pag-ila sa ilang kamahinungdanon nga papel sa pagmugna og trabaho ug pagpalambo sa ekonomiya. Gipasalig ni Mayor Lorelie Pacquiao nga kaabag ang iyang administrasyon ang micro, small and medium enterprises tungod nagtuo siya nga dako ang ilang papel sa pagpalagsik sa ekonomiya sa Gensan. Ning baguhay lang, gidawat ni Mayor Pacquiao ang Presidential Award for Outstanding Development Partner for Mindanao on Improving Access Markets category sa Malacañang Palace tungod sa pagpatuman sa programa nga Yaman Gensan. Karong tuiga, ang Trade Fair and Exhibit gisalmutan sa 51 ka mga MSMEs nga nagpakita sa klase-klaseng produkto. Ang naisgutang selebrasyon gipanguluhan sa DTI Gensan kauban ang lokal nga gobyerno.